Yun, dito kami sa tulay ng St. Anthony. Nag-aabang kami, nagte-testing oh. Ang tulin. Oh. Palikpikan niya mga idol. Palikpikan. Ayun, oh. Tulin oh. Parang namamalya. Tulin oh. Ito, tulin oh.
Babalik tayo yan. Babalik tayo yan.
Tingnan natin kung babakbak ulit pabalik. Yan po mga bangka sa amin oh. Yan, shout out kay Robert, bangka ni Robert. <laughs> Sabi ni Tita Polita, pang ilog lang. Ayun, si Mark oh, yan. Nagkapangalan ng bangka. Yan, sa gusto magpapangalan kay Mark. Kapangalan si Mark doon, oh. Yun, sana bumalik para makita namin ulit ang takbo. Ayan.
Ano ba kaya?
Kay Elmer. Testing. Kay Elmer. Parang pupunta na yata. Paparada na sa kanyang barahan.
Tulin?
Tulin. Oo. Parang napalya nga lang. Ano, baka gusto mong testingin <laughs> Emil at saka Pete Emil.
Len?
Baka gusto mong testingin.
Len?
Yung dalawang bangka. Ay Ben, labanan natin rin.
Sige natin. Tsaka alin?
Yung Emil.
Ha?
Emil at saka yan, papunta na kami dito sa
Yung Emil lang?
Emil at saka yung Pete Emil.
Yung alin? Yung kita tayo ata?
Oo.
Ha?
Oo. Yan, abangan natin mga ka-flashback. Emil versus Pete Emil. Makina ng Emil 19 HP high speed. Makina ng Pete Emil 18 HP low speed. Yan, abangan natin, bakbakan yan mga ka-flashback.